Yan mga katatak. Kinukuha na yung ano ng Jerfran. Yan, shout out sa taga Jerfran. Ayan, kay Richard pa, hindi pa kinukuha. Ayan o. Ang Kuya Johnny ko. Andito, yan, ito kinakarga na sa kanila. Yan, shout out kay Ma'am Ruby. O, ayan o, ang masugid natin na customer. Ayan isa, oh. Ayan o. Sugid din ang isa, yan o, kasama niya. Yan ito sa GE. Yan, sa Pampanga. Andito yung kaibigan natin, Pawix Pro, pakisuporta na lang yung channel niya. Yan si Kuya Dennis. Yan. Si Kuya Rodin. Busy busy. Kaso lang, lagi nagagalit si Kuya Rodin ko. Dito tayo. Ayan o. Rear front. Ayan. Anong pinagagawa mo sa truck mo? Parang pinagtatanggalan mo na ng gulong. Ang shop, nakakuha ng shop. Konti lang ang customer ngayon. Balik. Ay! Boy! Philip Tan! Katatak daw sabi ni Philip Tan. Ah, unahin na yan. Unahin nyo na yan kasi katatak daw sabi ni Philip Tan. Ay, ibig sabihin ano na din siya.
Marami? Marami. Ikaw wala. Pinto. Wala ba? Ibabaw, katawan, meron.
Di papasok sa SML, di papasok.
Meron lang niya, isa araw siya, dito, di ako.
Kita kayo dalawa. Dito, araw.
Oo, siya, le, kawa siya.
Yan ang customer namin, mga katatak na Chinese. Gaano yan, makulut yan.
Galante yan, pare.
<laughs> Galante. Galante yan si.
Big time, big time.
Big time yan.
Yan oh.
Ano tayo dyan? Parehasan na tayo dyan.
Kahit hindi pwede, pwede sa kanya. Yan si Philip Tan. Shout out kay Philip Tan. Yan.
Ito, pogi oh.
<laughs> Yan. Abaw, pare, delikado buhay natin dyan. <laughs>
Kala parehas na sa akin yan.
Loko din to si, makulit din to si Philip Tan. <laughs> Parehas lang daw?
Oo.
Oh. Ayos to si Philip Tan. Parehas lang daw yung kanya. Hindi pwede. <laughs> Ah, may nagtitinda ng cellphone? Titinda ng cellphone? Ah. Ha? Ah. Maluwag ngayon sa amin dito. Hindi masyadong grounded ang trabaho namin. Doon ka. Picture, picture. Picture kayo ni Paring Rib. Okay. Ay, mga katatak yung kumpare ko sa ano, sa Cavite.
Hindi ka man naka-on.
Ay, yan o, naka-on yan.
Ah, naka-on. <laughs> Akala ko di naka-on.
Oo, naka-on yan. <laughs> Naka-zoom kasi, lumubog siya sa swimming pool.
Ah, oo.
Oo, lumubog siya. Dapat mapicturan tayo. Okay na to, pre.
Kumpanya.
Ganun talaga, pare. Yan. Paring Buboy. Ah, nagbisita dito. <laughs> Ah, shout out na lang kay Paring Joel. Naging friends na kami. Tagal din, pre. Tagal din tayo na kita.
Kaya nga, ano, tagal eh. Ako, ilang taon ako bago nakapunta rito ngayon eh. <laughs> Pasyal lang ako eh.
Ganun talaga, pre.
Oo.
Ano yan. Ganun talaga ang buhay. Eh, kanya-kanya lang yan. Kung saan tayo, ano. Okay, pre. Sige.
Ah, sige pare.
Ingat-ingat sa biyahe. Hindi. Hindi ko pa kinuha.
Yan, mga katatak, uwi na. Yan ang ano. Suklay! Uy, maambon pa mga katatak. Delikado tayo nito, baka mabasa naman tayo. Uy. Ambon! Dandahan lang tayo mga katatak. Kasi madulas ang ulan. Ang ulan. Yung kalsada. Ambon-ambon, sana hindi na lumakas. Hindi na naman tayo nakakapote. Pilitan tayo makapote pagka bumuhos ang ulan ito. Mahaba-haba pa yung tatakbuhin natin. Ambon-ambon pa. Hindi naman natin mano, eh, si Carso. Ang bilis din magbike ah. Ah, Cars! Sana ganito na lang. Ang ulan hindi na lumakas. Mahirap pag lumakas. Mababasa tayo. Yan, maraming salamat sa inyo mga katatak. Shout out sa inyo lahat. Nagkita kami ni Paring Boboy, halos ilang taon. Bisita siya dun sa shop. Hindi naman kami nakapag-usap ng maayos kasi may pa na, trabaho na. Mapagod. Walang ang driver na hindi nakajacket na dalawa. Iba nakakamote na.
Ingat lang tayo. Yan, shout out kay Sir Randy Ramino. Kay XL Bin, AH TV, kay Pawix Pro, nandun din kanina. Nagpapin din, kasi hindi na kami na nakunan ko siya ng video kanina. Kay Jeros Flores Vlog, kay Dindo Flores, kay Parin Boboy Bolero, kay Marlon Lopez, kay Eric Rosso, kay Sir Eduardo Natividad, sa anak niya kay Ma'am Emily Cajes, sa kamag-anak ko dyan sa Impas, lahat na kamag-anak ko dyan sa lahat. Dyan kay Sir John Paul, yung Amarich, yan, shout out. Kay Pareng Arnel Fonseca, kay Kuya Ju, Baldo, yan, shout out sa inyo lahat dyan. Kapatid ko dyan sa Laguna, kay Marcel, kay Stephen, sa Silay, kay Lebe, kay Lindy. Yan sa Silay City. Kagsa-join ako kay Tito Arnold Danyos. Kay Ate Eli. Uy. Iba talaga pag malaki. Shout out din kay Sir Ray Remoso ng Arta Engineering.
Buti hindi tumuloy mga katatak yung ulan. Eh, kung tumuloy, nako. Masaw sisiw tayo ngayon. Sana hanggang mamaya. So okay na rin ito, malamig-lamig na rin ng konti. Hindi na siya masyadong mainit. Hindi kagaya dati, na sobrang init. Yun ang ambon. Ano kaya mangyayari dito? Lalakas ba ang ambon o hindi? Yan mga katatak, hanggang dito na lang yung video natin. Papatayin na natin ito kasi baka mabasa na naman yung cellphone natin. Hinto natin dito para mawala yung cellphone natin sa dibdib.